Shout out! Umakyat nga pala kami ng bundok. May nangyari lang kaya bigla kaming bumaba. Mga aking kabady, biglaan. 10:40 nandito na kami sa baba. Madali ang akyat lang yung nangyari. Di pa kami nakakarating doon sa pupuntahan namin. Nakareceive agad kami ng tawag mula sa radyo kaya ay emergency, kaya madali ang kami bumaba. Ayan, ito ang full video, panoorin nyo. Pero bago yan, intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Morning mga karesbak. Panibagong adventure na naman tayo dito sa loob ng gubat, ano. At kung napanood nyo yung last video ko, naligaw kami. Kasi nagpaloko-loko yung GPS namin. Kaya medyo natagalan kami sa gitna ng gubat. Pero sa tulong ng aking kabady, kasi Buddy Dasalya, natagpuan namin ang aming daan. At noong mga panahon na yun ay ako'y ligaw na. Siyempre sa pagod.
Ito parang pagong.
Ayan oh, may nakita siya dito na may nadaanan. Kasi ang vlog niya about sa mga treasure sign. Kaya kung mahihilig kayo mga karesbak sa mga treasure o sa mga sign, panoorin nyo yung treasure vlog. Ayan, ito, ayan, nakalagay sa screen yung kanyang channel. Pakisupport nyo at kailangan din niya ng followers at saka ng mga subscriber. Siyempre, pakishare na rin sa mga friend nyo, no? Para ma-monetize yung channel niya.
Ito legit. Legit to sa kaya ito galing.
Yan, yung mga nakikita niya mga sign, tinuturo niya sa akin tulad ng bato na yung malaking yan.
Legit to.
Tsaka ito, mga naanod na batong ganito. Ah, napanood ko to, buddy.
Legit yan.
Yung sign ng may poison. Oh, yun. Yan, oh.
Legit yan.
Kasi medyo marami-rami na rin akong natututunan sa mga treasure sign. Gawa ng tinuturuan din niya ako. Pero di naman tayo interesado sa mga ganyan. Pero syempre dagdag kaalaman sa araw-araw na magkasama kami at part ng trabaho namin yung paggagala dito sa bundok. Marami na rin ako natutunan sa kanya. Kaya the best. The best kasama to si Treasure Sign. Kaya huwag na kayo mag-atubiling mag-subscribe sa channel niya, YouTube channel. At sa kanyang Facebook account na Gilbert Dasalya. Yan.
Yan, akyatin pa namin yan mga karesbak, yung paakyat na yan. Gusto ko sana mag-live pero wala tayong sapat na load. Wala pa tayong malaking budget. Kasi di pa tayo umi-income ng malaki kay YouTube. Bali, 1 year pa lang na monetize yung channel natin. Tapos paputol-putol pa yung upload natin. Tsaka siyempre yung mga sumusuporta nawawala dahil nga bihira tayo.
Ito, legit to. Legit tong ano to, sign na to.
Ayan o.
Boulders.
Tinuturuan tayo niya ng ano.
Legit to, boulders. Ah, narito ang isa niyan. May isa pa to.
Malay nyo, pag gala-gala namin, makasumpong kami rito ng maliit na pilak.
Ah, ito, sinusuportahan.
Nagawa na namin yung trabaho namin. Marami pa kami natutunan.
Ito, yung isa.
Akyatin namin yan. Ayan.
Ito guys, yung isa nung ano, boulders.
Ayan daw.
Ito yun. Ayan. Boulders rock. Ayan. Nasa gitna siya ng sapa. Ito pa yung isang marker sign niya. Binasag na.
Oh, binasag na nga, buddy. Marami kasi dito gumagala mga karesbak na ano, mga treasure hunter.
Tinatawag na marker ng semento.
Yung mga maliliit na treasure hunter lang ah.
Ito guys kasi ang marker.
Marami rin gumagala dito.
Yan.
At yun nga, nakita niya yung isang bato doon na binasag na, kitang-kita naman hating-hati.
Ito yun oh.
Ito din nakita niya yung pinakang border daw. Yun yung pinagbasihan ng mga treasure hunter na nagbasag ng bato doon sa baba.
Ayan guys. Hindi na siya makita.
Yan ang yung bato.
Gawa ng lumot. Kasi ang isang bato, kung tunay na bato yan, hindi yan lulumutin. Kaya yan may halong simento. At saka sinulatan nila. Ayan. Maraming sulat siya. Ayan. Eh, ito pa oh.
Ito pa daw. Yan.
Ayan, oh, buddy.
May mga dot siya eh. Ayan oh.
Oo nga, may mga parang taga ng itak, buddy. Ano? Ayan, oh, mga guhit-guhit, oh.
Parang parang ano to?
Yan, oh, mga karesbak, oh. Yan.
Parang inano lang, hinarang lang siya.
Yan. Ito pa, oh.
Ang laki ng dot niya oh.
Ito. Oh, parang mo siyang tinaga. Pero hindi siya kayang tagain kung hindi pa siya malambot nung haluin. Magaling tong kasama ko na to si Treasure Vlog. Batikan to sa mga treasure na ganito.
Original na ano to, sign. Ito'y naka ganito. Bumagsak lang.
Hindi kaya yan, buddy. Yan, nakaumbok na yan.
Yun nga inaano ko pagka hindi ito isang to. Oh, ayan. Ayan, may ikat siya. Ito yung ano, buhos.
Ayaw nga.
Ayan yung buhos.
Yan bale, ganito yung nagiging pahinga namin pag nakakita kami ng ganito, pinaglilibangan, pinag-aaralan niya. Kaya medyo pahinga kami sa ganito.
That 1, 2, 3.
Kasi malay natin, di ba? Hindi inaasahan, bigyan din tayo ng kapalaran natin sa ganitong paglalakbay, adventure sa kabundukan, makikipagsapalaran.
Ito yung magkatabi itong dalawang to.
Ito.
So, bumaba lang.
Kaya nagkahiwalay ano. Natabag na to, yan oh. Baka dyan dati nakalagay sa taas na yan, ano.
Baka
Putig kabila, buddy. Ano? Tapatan.
tigas ng pagkakaano nito. Ito yung may giveaway. Hindi lang natin ma-Chris, gawa na nakatagilid.
Yan mga karesbakan, dito na kami sa ano. Malapit na kami sa pupuntahan namin. Ayan yung binaba na inakyat namin, oh. Ano kalalim yan mga karesbak, yung bangin, oh. Yo. Bangin, inakyat namin. Dito na kami, may akyatin pa ulit kami. Ito. Nandun sa taas. Akyatin pa namin yan. Hindi lang natin mapuli yung video mga karesba kasi may mga area na napakahirap talagang daanan. Hindi ko pwedeng may hawak ka na cellphone.
Oo.
Buti sana kung naka-GoPro kami. Yun eh, GoPro. Yeah. Kung naka-GoPro kami, tulad nito.
Eh, ito, tinanggal nila, oh.
Yeah. Ha?
Babe.
Alin?
Pinakrak nila yung bato.
Nakita dito yung kabady ko.
Ayan, oh. Ayun, nahulog, oh.
Ah, oo.
Mali. Buti kung kami mga naka GoPro. Nakasabit lang sa aming leeg o nasa may ulo. Wala eh. Tulad nito, nahihirapan kami rito. Kami rito. Yeah. <clears throat> Madulas pa ang bato.
Ginawa lang to. Ginawa lang to.
Ito?
Oo, doon nila pinadaan ng tubig. Tapos ginawa nila to. Sa lugar na to.
Ayan, ang ganda ng parang pulso. Oh. Dalawang daan ng tubig. Hiwalay yung gitna. Wala. Ito, wala. Dito na ang tubig, tsaka dito.
Ayan, oh. May ano, oh. Ginawa lang nila yan.
Ito, aakyat kami dito. Medyo mahirap na naman.
Ayun.
Nakita-kita ulit tayo dun sa taas.
Ayan, oh.
Ano mga karesbak?
Legit.
Yo, nakita tayo. Ito yung isa sa mga mahirap na daan dito. Pero try natin akyatin na may cellphone. Gapang tayo rito. Gapang talaga. Ayun, mga kasama ko sa taas na. Ito tayo taas.
Nagminahan.
Dito, buddy. Kanan. Lapit na kami mga karesbak. Yun, narating nga namin yung tuktok, ano? At naka-receive kami ng tawag mula sa radyo, no? Mula sa ibaba. May importanteng Lalakarin yung kabady namin at may emergency sa kanyang pamilya. Si Buddy Dasalia. Ayan o. Ay, Dasalia yung ating kasama kanina. Nagkaroon ng emergency. Buti na-receive pa namin yung tawag bago kami lumusong dun sa malalim na luok sa bundok. Nagbato ng mensahe yung radyo. Buti naabot ng frequency. Kailangan niyang umuwi muna ngayon at asikasuhin yung anak niya. Meron lang kaunting emergency. Kaya pababa na kami. Oras natin ay 10:14. Bumaba na tayo. Hindi natin pwedeng pagpaliban yung mga ganayong mga bagay. Kaya tutuloy natin yung ibang adventure natin, yung ibang lugar sa isang araw. Siset ulit tayo ng date para makapag-adventure ulit tayo dito sa kabundukan at magampanan din namin yung aming trabaho, pagro-roving at pagpoprotekta dito sa nasasakupan natin. Nasasakupan ng ating binabantayan na lupa. Ano, saan tayo dadaan na?
Dito na tayo dumaan, dito.
Pwede na dito, lot na yun ah.
Diyan na tayo dumaan.
Diyan na. Daan natin, dito na kami lulusot sa pinakamalapit na daan. Yan na Kiluban. Ito na nga, dito na kami. Ito kami dumaan sa shortcut. Ito yung pinakamalapit na daan pa uwi. Para makabalik agad kami dun sa resort. Para maka uwi na nga si Buddy Dasalia muna. Dito kami, dumaan taas. Dito kami. Oo. Saan? Sige. Oo. Bali, yun nga, natagpuan namin yung Liberty sa kabilang agency. Kasamaan din namin. May dadaanan pa sila doon isang mon. Diretso uwi na rin daw sila. Kasi nga ano, hindi pa man nila masyado kabisado yung 34 tsaka yung 102. Kasi wala silang GPS.
Paano mga karisbak? Update ko kayo mamaya. Yo, dito na nga kami sa daan. Ayan, buddy ko. Hindi na ako nakapag-video sa paglalakad namin pagbaba. Kasi paspas kami. Sobrang nagmamadali kami sa pagbaba. Gawa ng kailangan makauwi na ni buddy. Asikasuhin muna niya yung anak niya. Ayan, nandito na kami sa kalsada. Ito nga ang buddy ko. Ayan, ako na. Uwi na. Baho rito ah. May pinagbitagan o may tinapon na patay na hayop. Dito. Bali, lakad kami. Kasi wala kaming dalang motor kanina. Kasi doon kami umahon sa malapit sa resort. Ngayon, bumaba kami dito sa pinakamalapit na daan para makarating agad ng kalsada. Mga 200 meters na lang at nandun na kami sa resort. Shoutout sa inyo at maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng mga sumusuporta. At pakisupport na rin po. Inuulit ko, Treasure Vlog. Yan. Pakisupport po. Subscribe. Para po mabilis umangat yung YouTube channel niya. Yan. Marami po kayong makikita talaga doon ng mga treasure sign. At kung saan saan banda makikita dito sa kagubatan na aming ginagalaan. Kaya ayan, kita-kits tayo sa susunod na episode at adventure na aming gagawin ng aking buddy, ni Treasure Vlog.
Bye.
Bye-bye!